Panibagong araw at panibagong buhay, Canada na naman tayo mga kamamaw. Today is Thursday dito mga kamamaw. Actually, 2:30 na lang madaling araw. Pero kailangan kong gawin tong vlog na to dahil para kahit papano mas malaman at maunawaan ng mga manonood yung mga nangyayari dito sa Canada. So merong breaking news mga kamamo na lumabas ngayon. It's all about mass cancellation. Pero yung iba-vlog natin na to about sa mass cancellation, pero mas may importante pa kayong dapat malaman kung ano ba ang benefits kung sakaling matuloy yun. Ano ba ang benefits bilang katulad ko, Canadian citizen ako. So, siyempre, nalulungkot tayo sa mga kababayan natin. Ayun, basta yun na lahat yan, iaano natin, tatakan natin ngayong araw na to. Kaya ready na ba kayo? Let's go! Yan mga kamamo, nandito na tayo. Ayusin ko muna itong mic at medyo matindi yung pag-uusapan natin ngayon mga kamamo about sa mass cancellation. Talagang inano ko na to, sabi ko tapusin ko na dahil bukas hindi ko na magagawa yan dahil busy tayo sa bata eh. Pero ito mga kamamaw, tapusin nyo itong vlog na to. Maaaring itong vlog na to ay magbigay sa inyo ng idea na mga bagay na hindi natin alam, na which is katulad ko hindi ko alam, na ni-research ko na lang din. Pero paalala ko sa inyo mga kamamaw, pag napanood nyo itong vlog na to, mas maganda kung hindi kayo nakakasigurado sa mga nasabi natin. Ito kasi based dun sa mga na-research ko lang. Mas maganda pa rin mga kamamaw kumausap kayo ng professional, which is yung mga talaga naglalakad ng papel sa immigration. Magtanong-tanong din kayo kung tama ba itong napanood nyo o para lang maano sa utak nyo na o yun pala talaga yung mga nangyayari. Which is ganito kasi yung na-experience ko. May halong lungkot mga kamamaw, dahil napakalungkot mga kamamaw, lagi mo na lang mababalitaan yung mga ganyang klase. Siyempre naano ka sa mga kababayan ng Pilipino. Pero ngayon inisip ko, sabi ko, sa tingin ko kaya, kung may benefit, kung ano, pasayahin ko ba yung vlog? Sabi ko, try ko nga i-search ko mga kamamo kung ano yung magiging benepisyo bilang katulad kong Canadian citizen. So ito na, sisimulan na natin. Dito muna tayo sa mass cancellation, if ever na matuloy ito. So yan ang sabi nila is, Canada Immigration Expert warn of mass application cancellation.
So ito na tayo dyan, matindi ng nangyayari ngayon. So hindi natin ini-expect mga bagay-bagay na dumarating. Kaya sabi nga nila, hanggat maaari kung may chance ka, kung permanent resident ka, mag-apply ka na agad ng Canadian citizen mo kasi mamaya biglang magpabago-bago ng rules, maapektuhan pa yung mga permanent residency, mga ganun ba, di ba? So kaya hanggat maaari, hanggat may oras ka, gawin mo na. So ayan, last updated on October 21 to 2025, 10:30 a.m. EDT Toronto time. In 2025, Canada's immigration system is facing one of its most serious credibility crossroads in years. So, ibig sabihin talagang matindi ang nangyayari ngayon dito sa Canada. Legal expert and applicants alike fear that Ottawa may be preparing to cancel large number of pending immigration applicants. So, automatic mga mamo, pwedeng papasok sa isip mo, paano na lang yung mga nasa Pilipinas na under processing na yung mga papel for visa, papunta dito sa Canada, baka mamaya maapektuhan na sila. So, yun ang nakakalungkot na part. Growing delays and rising frustration. Renowned immigration lawyer Stephen Meurrens has warned that the federal government appears to be setting the stage for mass cancellation through Bill C-12. Yan. Bill C-12 is a new border security proposal that would grant immigrants, immigration, refugees, and Citizen Canada or IRCC expanded powers. I think it is becoming increasingly likely, Meurrens said, adding that the department's silence may be deliberate. Part of why they may be being quiet about it is because the solution involves Bill C-12 and they know the panic. Ito, ano to, panic na takpan pa yung ano natin that will cause. For 10 of thousands of people who have been waiting years, the notion of another legislative reset feeling chillingly familiar. And for critics, it confirms what months of data already show: IRCC is losing control yun, of its processing system while quietly equipping itself with new authority to erase its own backlog. So ayan, inano ko na ano ba ibig sabihin ng backlog. So backlog, accumulation of something especially uncompleted.
Work or matters that need to be dealt with. Like for example, the company took an extra step to clear the backlog of work. So, ayan ibig sabihin niyan. So, mga kamama, ito inano ko lang talaga yung sa mass cancellation. Pero syempre, itong focus ko talaga dito sa vlog, mga kamama, is yung magiging benefits ng mga Canadian citizen kung sakaling matuloy itong mass cancellation. So, binasa ko lang sa inyo muna yung mass cancellation kasi puro makikita mo sa mga vlogger ngayon, puro ganun yung makikita mo, mass cancellation, ganto ganto, etc. etc. So ako, iniba ko naman yung ano ko, para naman kahit paano yung mga nanonood is hindi lang sila nakapokus dun sa mass cancellation mangyayari. Ngayon, alamin nyo kung ano bang meron sa mass cancellation, ano ba yung mabe-benefits naman. Kasi sabi nga natin, kasabihan natin, pag hindi mo kayang hawakan ng isang bagay, bitawan mo na. Doon ka na lang sa bagay na kaya mong makontrol o kaya mong, ibig sabihin eh, kaya mong magalaw. Pero yung mga ganyang klase ng mga cancellation, wala na talagang hindi na natin kayang ano yun, parang bang magawan ba ng paraan. Doon tayo sa part na kaya natin hawakan, kaya natin magampanan. So ito na tayo, mga kamamaw. Actually, mga kamamaw, excited talaga ako sa vlog na to dahil ako, iniisip ko kasi talaga about dumarating yung mga gantong klaseng mga pangyayari ngayon. Kinakabahan din ako kasi, mga kamamaw, siyempre sa mga kababayan natin, nalulungkot ako. At the same time, kahit ako naman, pare-parehas naman tayo may pangarap sa buhay eh. Pinangarap natin makarating dito sa Canada, pero siyempre, pinapangarap ko rin makarating yung mga kapatid ko dito sa Canada para kahit papaano magkaroon sila ng magandang buhay. Alam mo yung gano'n na gusto ko pare-parehas kaming aangat sa buhay. Although hindi man kami yumaman, mga kamamaw, pero kahit papaano, kumbaga ba yung kinabukasan ng magiging pamilya nila is magbe-benefits dun sa aking pinaplano o sa aking adhikain para sa pamilya ko. So ito na, mga kamamaw, yung pinaka main event. Ito yung reason bakit ko iniba tong ano. Gusto ko rin maging masaya naman para dito sa mga Canadian to, mga kamamaw. What benefits do Canadian citizen get? Ito yung kung matutuloy yung mass cancellation. Ito na. Canadian citizenship provides the right to vote and run for office, access to a Canadian passport for visa, travel, protection from deportation, and eligibility for certain government and security sensitive jobs. It's also, mga kamamaw, ito yung binabasa ko pa lang talaga kanina. Nag-research na ako. Nung binasa ko ito, mga kamamaw, parang yung kaba ko ba, yung lungkot ko, mga kamamaw, parang sumingaw ng gano'n at talagang sabi ko, sana kung talagang totoo itong nababasa ko at magkatotoo to, mga kamamaw, eh. Sobrang nagpapasalamat ako sa Panginoon. Pasintabi po dun sa mga makakancel na Na papeles. Itong vlog to ay ginawa ko para maunawaan o malaman din ng mga Canadian citizen yung magiging pabor sa kanila kung sakaling matutuloy yung cancellation, yung mass cancellation. Ito na yun, mga kamamo. It's also grants permanent and secure residency status. The right to sponsor. Ako, family members, mga kamamo. Napakalalim ng salitang members. Kasi ito, papaliwanag sa inyo, mga kamamo, nung nag-permanent resident ako dati, ang eligibly pwede kong makuha talaga is yung kung may anak ako sa Pilipinas at yung misis ko. Eh ngayon, mga kamamo, oh, nakalagay right to sponsor family members. Napakabigat ng salitang family members. So automatic papasok na dyan, mga kamamo, mga kapatid ko. Mga kamamo, mga kapatid natin. Mga Canadian citizen na pinapangarap makuha yung mga kapatid nila sa Pilipinas. So automatic na yung mga kamamo, wala naka-indicate dito kung ano bang family members to. Pero automatic, mga kamamo, papasok dyan mga kapatid mo. Yung members na binanggit, pwedeng pinsan, pwedeng lahat ng relatives na meron, parang tag dito, eligible or yung talagang kamag-anak mo, pwede rin, di natin alam ha. Pero para sa akin, mga kamamo, pag binanggit mo family members, automatic kasama ng magulang mo tsaka yung mga kapatid mo, mga kamamo, which is para sa akin ay natutuwa ako na kung sakaling mangyari to, ito na siguro yung dinadasal ko para sa sarili ko na kumbaga ba yung family tree dito sa Canada, hindi lang ako yung nandito. Gusto ko makita mga kapatid ko na nagtatrabaho din dito at binubuo nila, sinisimulan nilang pagandahin ang kanilang mga buhay. Yung mga kamamo, kaya napakagandang ano to. Pero siyempre, mga kamamo, itanong nyo rin to sa mga professional. Magtanong kayo ito or mag-research kayo by on your own research. Mag-research din kayo kung para mas maintindihan nyo ito. Inano ko siya dahil siyempre gusto ko ring malaman. Tsaka siyempre gusto ko ring i-share sa inyo. So hindi po ako professional pagdating sa ganito. And access to social benefits including the healthcare system. So yan, mga kamamo. Number one ito, sample na lang din sa magulang is usual based dito sa mga kwento rin o mga na-experience sa mga kasama natin dito sa Canada na kadalasan siyempre di tayo nagkaanak tayo, nahirapan tayo magtrabaho. So isang way nila, instead na i-daycare nila yung mga anak nila, kinukuha nila yung mga magulang. So based dito sa mga kwento ng ating mga kasama is nahihirapan sila dahil If I'm not mistaken, na kinukuha pa nilang insurance yung mga magulang nila. Siyempre, matatanda na yan. It's either pwede magkasakit yan anytime, diba? So, mahirap kung hindi sila permanent resident at wala silang insurance or hindi sila under ng ating health, ano, kasi usual, libre na tayo pag ano eh. Libre mga permanent resident, if I'm not mistaken, to tsaka Canadian citizen na. Pag nagpa-ospital ka, although sabihin natin, sinasabi nila matagal ang pila, ganito, ganito, pero libre halos lahat, di ba? Eh yung sa mga nanay yata, parang kailangan nilang kumuha ng insurance. Yun ang alam ko insurance para kung sakali magkasakit sila is magagamit nila yung benefits na yun para makapagpagamot sila dito kung insured sila. Pero dito nakalagay, to social access benefits including healthcare system. Siguro ito, kung sakali magkatotoo itong mass cancellation, eh parang ganun ang dating na paglapag ng mga magulang natin, itama niyo po ako lalo dun sa mga ano, na baka libre na rin sila. So ito yung talagang nagpaano sa akin nung binasa ko to, talagang sabi ko eh kung sakali man talagang mangyari to is papabor sa mga Canadian citizen, which is ito yung benefits na makukuha nyo kung darating yung ganyang i-implement nila na mass cancellation. Yan, rights and political participation, votes and hold office, citizen can participate in federal, provincial, and municipal election. Sponsor family. Canadian citizen can sponsor family members to come to Canada. Mga kamamaw, ang sarap pakinggan. Sarap pakinggan mga kamamaw, pasensya na kayo. Talagang ako'y pumapalakpak yung puso ko ngayon mga kamamaw dahil yung pangarap ko sa buhay, hindi lang para sa sarili ko, para sa mga kapatid ko. Ito na yun mga kamamaw, ito na. Pero balak ko rin talaga mga kamamaw, maghahanap tayo ng immigration consultant or mga naglalakad ng papel. Itatanong ko din to para sigurado tayo. Siyempre sa mga susunod na vlog, pwede kong i-share din sa inyo. Protection from deportation, citizen cannot be revoked and citizen cannot be deported. So yan mga kamama, yun yung mga advantage na mangyayari sa atin. Na parang inaano nga ni Poilievre, gusto nga talaga niya ang target niya. Saktong-sakto naman yung mga lumalabas na vlog na yun, parang pagkakasunod-sunod eh. Na ano tayo eh, na bibigyan tayo ng idea. Yun talaga ang target niya na kailangan nakapokus ang Canada ngayon sa mga Canadian tsaka permanent residency, doon sila magpo-focus para mas maganda o magkaroon sila ng mga magagandang benefits. At the same time, sabi ko nga sa inyo, merong positive at negative na mangyayari. Pero siyempre, hindi mawawala, merong way of positive and negative. May negative, what I mean like negative is Katulad yung may mga mapapauwi. Pero yung positive, yung benefits na makukuha ng mga nandito na talaga. Yung mga talagang permanent resident tsaka Canadian citizen. Ito yung parang pabor para sa atin. Kaya ito, panoorin nyo, tapusin nyo itong vlog na to. Rights and political participation. Vote on hold office, citizen can participate in federal, provincial, and election. Ito na ba yung, ayan, rights. Dito na tayo sa travel and security. Ay, ito pala. Dito na tayo. Ayun, ito to. Pass on citizenship. Citizenship can be passed to a child born outside of Canada if at least one of the parents is Canadian citizen. So, pwede mo pa siyang ipasa talaga. Na kahit yung isa lang ay Canadian citizen, maipapasa mo sa mga anak mo even if nasa outside, pinanganak sila sa Pilipinas. Hindi sila pinanganak dito sa Canada. Pwede mo pa rin maipasa as long as yung isa sa mga magulang ay Canadian citizen. Travel and security, Canadian passport. A Canadian passport provide visa free or visa on arrival access to many countries. So, ayan, makikita nyo, maraming, di ko alam kung 24 or 25, if I'm not mistaken, nag-exam ako ng citizenship, parang 25 countries yung under na hindi na kailangan ng visa kung Canadian citizen ka na. Ayan, government job citizenship is a requirement for many government positions, particularly those involving national security clearance. Work in the U.S. Citizen can work in the U.S. under TN visa without the same caps or lottery system as the other work visa. So, social and economic benefits, permanent residency. Citizenship provide permanent resident which cannot be revoked by living outside the Canada. So, ito meron din dito mga kamamaw na parang mga rules na kung sakaling matuloy ito, eh, may mga bagay na magiging mahigpit talaga. Social service and healthcare. Citizen have full access to Canada social service and universal healthcare system. Pakaganda. Education, children of citizen can receive free education. Thought this is also available to permanent resident. So it means from Canadian citizen or permanent resident, yung ano dito sa education is ano sila, pasok sila parehas. Dual citizenship. Canada allow dual citizen with countries that also permit it. So ayan, katulad niya, meron tayong sa Pilipinas ata pwede tayong magpa-dual citizen eh. Pero may nakita pa ako dito, mamaya explain ko na lang din sa inyo. Dito muna tayo ulit. Ito, may isa pa akong tanong kasi. Can a Canadian citizen be canceled? So, siyempre, inalam ko na talaga lahat para kahit papaano eh, masagot na. Or parang medyo matanggal na sa agam-agam sa isip ko yan. Loss of citizenship can occur if it's revoked. For example, due to citizenship being acquired or retained.
through false representation, or it can be renounced voluntarily. For example, if an individual chooses to become a citizen of a country does not allow dual citizenship. So wala tayong, di ko pa alam kung anong idea nung kung ano ba yung mga country na hindi allow na pwede kang magpa-dual citizen kung Canadian citizen ka na dito, which is check ko na rin sa mga susunod na vlog, pwede ko rin sabihin na lang yan kung ano ba yung mga bansa na hindi tayo pwede maging dual citizen, hindi maging dual citizen yung pero alam ko sa Pilipinas meron tayo eh. Hindi ko lang alam sa ibang lahi. Yan. What is backlog? Ayan, para yan ako na lang. What is backlog in Canada immigration? Para mas maliwanag sa lahat, bakit ba nangyayari itong mga backlog na to? An inventory contains all application received for a program that have not yet been finalized. So, ayan. That includes those that are processed within our service standard as well as backlog of application that have been our inventories longer than our service standard. So, ayan ang ibig sabihin ng backlog sa Immigration Canada. Ito, what is the new rule for Canadian citizen? Ito na yung isa pang inano ko na ano ba yung mga bagong rule kung sakaling ito na ang mangyayari. The most significant rule is Bill C-71, which aimed to remove the first generation limit. May limitasyon na. For citizenship by descent, allowing Canadian parents born abroad to pass on citizenship to their children born outside of Canada. So, if passed this, and ulitin ko ulit, remove the first generation limit for citizenship by descent, allowing Canadian parents born abroad to pass on citizenship to their children born outside of the Canada. If passed, this bill will create a new framework based on a substantial connection to Canada, enabling citizenship beyond the first generation and automatically granting it to those who have been citizenship without previous limit. So, ayan na yung bagong rules ngayon under Bill C-71. So, ito na mga kamamaw, na ano ko na pala lahat, nabasa ko na lahat mga kamamaw. Ang inano ko lang talaga yung pinaka-importanteng nabasa ko talaga dito, which is nagpasaya ng aking puso, is yung sponsor family. So ngayon hindi pa natin alam kung ano ba yung member ng family, kung sino-sino ba yung pwede nating i-ano dito under sponsor of family. Pero siyempre dati nga sinasabi ko sa inyo, nakakano, hindi lang 100% sure kung Kung pag in-sponsoran mo yung kapatid mo is paano ba siya makakapag-apply ng permanent resident, kung pag in-apply mo ba siya is mape-permanent resident na siya, kasi wala rin akong idea mga kamamaw sa mga papel dati. Like for example, ang pagkakaalam ko lang talaga kasi noon is yung sa mga anak tsaka yung sa asawa. Pero yung sa kapatid, di ko pa na itatry magtanong talaga mga kamamaw sa mga eksperto kung paano ba kumuha ng family member. Pero ito na nga, maganda na nga na ngayon lumabas na nga na ano, na pwedeng mag-grant ng security resident status at the right to sponsor family member. So pwede na ano, mas mabilis na, mas mapapadali lalo na sa mga Canadian citizen. Kaya ito yung bagay na itinapik ko ngayon para kumbaga ba yung kalungkutan nyo bilang isang Canadian citizen na siyempre nandun ka sa point na dumarating na naghihigpit na sa mga work permit, nahihirapan na makarating yung mga bagong aplikante na gusto makarating dito sa Canada. Siyempre binaliktad ko, inano ko siya, ni-reverse side ko siya na mas lagay ko naman sa mas masaya, lagay ko naman sa mas good news na balita. So basta ito, lahat na tong vlog na to, lahat ng mga sinabi ko mga kamamaw, mas maganda iyan niyo rin sa mga eksperto para mas maliwanagan kayo mga kamamaw. So hanggang dito na lang ang vlog. Maraming maraming salamat. So sa mga gusto mag-comment, mag-comment lang kayo, lalo sa mga professional. Maraming maraming salamat sa inyo. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw.